Kamusta mga bata? Ako si Lola Rosa at narito na naman kayo sa Kwentong Pambata ni Lola Rosa. Halina't samahan ninyo ako sa isa na namang mahiwagang kwento na tiyak na magpapangiti sa inyo. Ito ang storya ng Ang Mahiwagang Lapis. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo na napapalibutan ng mga bundok at ilog, nakatira ang isang batang babae na nagngangalang Lira. Si Lira ay payak lang ang buhay. Madalas, ginagamit niya ang mga natitirang papel mula sa paaralan at mga lapis na halos ubos na ang dulo. Kahit ganoon, napakagaling niyang gumuhit. Palagi niyang sinasabi, "Balang araw, gagamitin ko ang aking pagguhit para mapasaya ang iba." Isang hapon, naglalaro si Lira sa ilalim ng malaking puno ng mangga. Habang pinagmamasdan niya ang mga ulap, bigla siyang nakarinig ng lagapak. May nahulog mula sa sanga ng puno, isang maliit na kahon na gawa sa kahoy. Sa loob ay may isang makinang na lapis na kulay ginto. Hindi ito karaniwang lapis, parang kumikislap ito at may liwanag na parang bituin. Kinuha ni Lira ang lapis at gumuhit ng maliit na bituin sa papel. Ilang sandali lang, kumislap ang bituin at lumipad palabas ng papel. Nanlaki ang mga mata ni Lira. "Totoo, buhay ang guhit ko," bulalas niya. Gumuhit si Lira ng isang malaking basket ng tinapay at biglang napuno ng totoong tinapay ang mesa. Gumuhit siya ng mga laruan at ang mga batang dati malungkot ay nagsimulang tumawa at maglaro. Araw-araw, gumuhit si Lira ng mga bulaklak na sumibol sa paligid ng baryo. Ang dating malungkot na daan ay napuno ng kulay at bango. Isang gabi, nanaginip si Lira. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang isang matandang babae na tila siyang may-ari ng mahiwagang lapis. Sabi ng matanda, "Lira, ang lapis na iyan ay hindi basta laruan. Ang tunay na mahika ay hindi sa mga bagay na nalilikha, kundi sa iyong puso na marunong magbahagi." Pagkagising, napangiti si Lira. Alam niyang ang kapangyarihan ng lapis ay para sa lahat, hindi lang para sa kanya. Dahil sa kabutihan ni Lira, unti-unting nagbago ang kanilang baryo. Wala nang nagugutom, mas masaya na ang mga bata at mas maganda ang kapaligiran. Ayan mga apo, natapos na naman ang ating kwento. Tandaan ninyo, ang pinakamahalagang mahika ay ang pagiging mabuti at mapagbigay. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang Kwentong Pambata ni Lola Rosa. Hanggang sa susunod, mga bata. Paalam!